Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan pa sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? So guys, tutuklasin at bubulabugin natin yan. Let's see and watch this. Archangel Michael messages, give you an information po. Okay, so this is something a prayer will help from you from this situation. No? Kumbaga sinasabi dito, magdasal ka palagi para makalaya ka at makawala ka sa hindi magandang sitwasyon. No? Kaya kailangan magpatuloy ka lang magdasal, humingi ng gabay, no? At humingi ng tawad sa mga nagawa mong kasalanan. And there's a make a commitment, no? Pagdating sa bagay-bagay, mag-commit ka, na mag-focus ka, bigyan mo ng dedications and of course, focus, no? Yung ginagawa mo. So let's see what is additional messages. Represent, guys, what? Represent with spend more time outdoor. No, some of you guys, no, kailangan mo ng unwind, no, kailangan mo pa rin na parang huminga kahit papano, no? Pumunta ng ibang lugar, lumanghap ng sariwang hangin, no? So let's see what is additional messages. Represent with a forgive yourself with the nothing wrong. No, patawarin mo yung sarili mo, wala ka namang ginawang mali, no? Ganun lang talaga. Marami man talagang mapanghusgang tao. No, maraming taong hihilahin ka pababa, maraming taong kumbaga pakikialaman ka, no? Kumbaga, wag mo sisihin yung sarili mo sa mga bagay na nangyari. It's a natural habitat. And there's something you take your time to make a decision. Na kailangan mo ng oras para makapagdesisyon. Na kailangan mo mag-isip-isip.
And of course, you're on the right path. Nasa tamang direksyon ka, huwag kang mag-alala. Hindi ka naliligaw ng landasin, hindi ka napapariwara. Magpatuloy ka lamang sa iyong ginagawa. So let's see, what is additional messages? Paano natin ito hihimay-himayin? At paano natin ito i-elaborate sa inyo? So let's see, what is additional messages with an angel spirit? So there's a justice. See? Unang bagsak ng bara, hustisya. No? Makukuha mo na ang hustisya at karapat-dapat para sa'yo. And there's a star card for recovery and healing. Magkakaroon ka na ng healing, recoveries, and because this is something the justice will be served. Makukuha mo yung karapat-dapat para sa'yo. Na unti-unti mo na makukuha yung pag-asa, no, with the star card. No, matatamo mo na yung pag-asa na to, maaaring makamit mo na ang anuman yung mga bagay na minimithi mo o mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. No, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo. And because there's something the Seven of Cups, no? Kumbaga maraming opportunities pang darating, may mga part lang na para ka naghuguluhan, but continue what you're doing. There's a Nine of Pentacles with a blossoming, maaaring lumago, lumakas ang iyong finances, no, maging maganda na takbo ng iyong finances dito. Now, there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Linisin mo. Alisin mo yung mga magsisilbing balakid sa mga plano mo, pangarap mo, sa sitwasyon mo. No? Linisin mo yan. Alisin mo yung mga magpapagulo. And there's a Four of Wands, something celebration. Unti-unti ka na makakaranas ng mga selebrasyon. Na unti-unti mo na makakamtan kung ano man yung kaginhawaan, na karapat dapat para sa'yo. So there's a make a commitment na maaaring kailangan mo ng kumbaga tutukan ng inyong relationship. No? Or either your position, your situations, no? Some of you guys ikakasal. Some of you magkakaroon ng higher level of commitment. There's a 401 something 11 11 with a twin flame energy. No? So let's see what is the justice card. Bakit nandito yung hustisya with the justice? There's a Queen of Pentacles being practical, and there's a good sense pagdating sa end of year. Some of you guys, naabuso kapag dating sa finances. Ngayon, kumbaga, alam mo sa sarili mo yung grounds mo na, no, hindi ka na dumedepende sa iba, no, naging mature ka na, how to manage and control your finances and resource of income. And there is a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo na maging balance dito. No, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, huwag ka mag-alala, huwag ka mapanghinaan ng loob, may pag-asa pa. No? And there's a Page of Pentacles. Invest wisely. No, sa ngayon, mag-invest ka na ng bagay na alam mong magkakaroon ka ng pangmatagalan. No, alisin mo yung mga bagay na makakapagpagulo lang sa iyong mga plano at pangarap. No, what is the Nine of Pentacles? Represent the Nine of Cups, a wish fulfillment. So, ano man yung mga bagay na hinahangad mo, pinapangarap mo, maaaring may potential ka para maging masagana ang pamumuhay. Tutukan mo, no, at pag-aaralan mo yung mga bagay na makakatulong for you. What is the Queen of Swords?
Represent with the Eight of Cups. So something moving forward or clear the boundaries with the Queen of Swords. No, lilinisin mo, aalisin mo with the Eight of Cups, release. No, tatanggalin mo yung magsisilbing bagahe. No, magsisilbing blockages. No, sa lahat ng mga bagay na gagawin mo. No, sa mga pangarap na tutuparin mo. What is the Four of Wands? Represent with the Two of Wands. Choices, no? Piliin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. Alamin mo yung mga bagay na alam mong magdadala sa'yo for long term. No, mag-commit ka dyan. Kumbaga, kailangan mo mag-isip, no? Pag-isipang mabuti. So, there is something the Justice card because the Queen of Pentacles, there's a Nine of Wands. No, there's a something, guys, oh, with the something perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No, there's an angel's number tayo dito with the 999. Nagre-represent tayo dito with the lesson learned. Na matuto ka na for the lessons, from the lessons na dapat mong natutunan. No? There's a kailangan mo lang magtiyaga, no? And there's a Magician for manifestation. Wow, there's something magical. So, sinasabi dito, guys, na maaaring makukuha mo talaga ang karapat-dapat para sa iyo. Ano man yung mga bagay hinahangad mo, pinapangarap mo, magiging balanse at kontrolado mo na. What is the Seven of Cups? Because the Page of Pentacles. Represent the Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na makakalaya at makakawala dyan. Na makakapag-isip ka na ng tama at wasto. Na makakapili ka ng mga bagay na alam mo magsiserve sa'yo until the end. What is the Nine of Pentacles? And of course, the Nine of Cups. There's a Nine of Swords. Now, speed up. Now, bibilis. No, ang proseso, progreso, lahat ng kaganapan sa buhay mo ay maaaring maging mabilis na. No, pabilis ang pabilis hanggang sa ikaw ay mangalay. Bibilis ang takbo. What is the Queen of Swords? The Eight of Cups. Represent the Five of Wands. See, i-let go mo na. I-release mo na yung mga nagnega. No, yung mga negative dyan, guys. Alis, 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 alisin mo na. Ano? Hindi mo kailangan mag-stick dyan sa isang eksena o mag-stay. Para lang, kumbaga, mag-ano dito ng mga negativities or either yung magsisilbing komplikasyon, diba? Kung kaya mo na i-let go, i-let go mo na. There's a temperance for something healing and divine intervention. May paalala sa'yo ng ating divine na choose wisely. Matuto kang pumili ng wasto at tama. No? Wala kang ginawang mali, kailangan mo lang ayusin at linisin yung nagsilbing anay sa iyong hanay. Ganon. So let's see what is additional messages for the outcome.
There's a Ten of Swords with a sabotage. No, some of you guys, sinabotahe ka pa nga. No, tinraidor ka pa nga. No, ginawa mo na yung mabuti sa kanila, ginawa mo na lahat ng bagay para makatulong sa kanila. Ang ending, sinabotahe ka pa. No, kaya huwag ka mag-alala, may hustisya. No? Lahat ng mga bagay may consequences. Kaya huwag ka mag-alala. There's a Four of Swords. Some of you, ginawa pa ng black magic or the devil card, the Four of Swords. No? Balisa ka, hindi ka makatulog. No? Some of you talaga, ginawa pa talaga. May kulam dito, ha? No? Maaring palalim na palalim na yung nakatarak dyan sa likod mo. No? Maraming mga nakatarak dyan na karayom. With the devil card, unti-unti nang binabaon habang tumatagal. No? Kaya kailangan resolve it. No? And there's a Eight of Pentacles. Talagang tinatrabaho ka. No? Ginagawan ka talaga dito. And of course, there's something that is also with the breakthrough. Oh my God, natuklasan mo na kung sino. Some of you guys, no? Talaga napuntuhan mo na, talagang nag-action ka na dito. Kaya pala may healing dito eh. At may hustisya. And there's the Sun card. See, I told you, nagbigay ng klaro at mas maliwanag at positibong pamamaraan at kalalabasan. So, kailangan mo talaga mag-take ng action from this, no, to break this chain from the negativities and black magic involved. So, guys, let's see what is additional messages for finances and career. So, let's see. Angel Spirit messages, give information about sa finances and career. There's an Empress card for rebirth, a second chances. No? Maring babalik na yung sigla, ganda ng iyong hanap buhay, negosyo, pagkakaperahan. There's something the Kingman, baguhin mo lang yung cycle. No, how to manage your money, how to control your money. Kumbaga, kailangan mo lang baguhin yung pananaw mo, yung mindset mo. There's a Three of Cups, no, more on celebration kasi dito. Iwasan mo muna yung mga walang katuturanang bagay, yung mga birthday-birthday na yun sa kanya kapag alam mo nakaipon ka na, nakapag-umpisa ka na ulit. There's a Ten of Cups, something happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito. There's a Ten of Wands in reverse, something na matatapos ay obligations, responsibilities. No, and there's a Three of Swords. Some of you guys na marami talaga naiinggit sa inyo. No, marami talaga mga pinagdaanan din kayo. No, nagkaroon ng betrayal, nagkaroon ng mga sabotahe pagdating sa career. No, some of you guys, no, may mga nagpabigat pa. No, mayroong talaga naging pasakit dito, nagkaroon ng third party pagdating sa love life, no? Kumbaga, iniwan, no, ng person mo. No, some of you, iniwan ang kanang responsibilidad. May mga problema ka sa ngayon na kailangan mong solusyonan. No, until ngayon, kailangan mo tong mag-take ng action para ibalik ulit yung sigla ng iyong finances. Let's see about sa love life.
There's a Six of Cups. See, I told you. No, there's a something a past person na maaaring gumagawa. There's a higher five religious factor. See? There's a higher five for a religious factor na as something orasyon. No, nire-ritual ang tong person mo. It's either an ex or family related or a friend of yours. No, maaaring ginayuma tong person mo. No, kaya rin nagkaroon ng self-sabotage kasi nagtiwala ka. No? No, there's a something that's Ten of Pentacles. No, nainggit to the about it sa finances. No, kasi masagana ang pamumuhay niyo ng person mo nung araw. No? Ibig sabihin maganda ang samahan nyo. There's a death card, no? Talagang tinapos. Gusto mawakasan ng inyong pagsasama. At humantong na nga sa ganon. And there's another one for slow down na unti-unti rin tong may isaaayos, no? At may tatama. Nagkaroon ng cheating, lying talaga. No? Nagkaroon talaga ng secret and backstabbing. No? Talagang sinaktan ka, niloko ka. Unti-unti lang talagang ginawa sa ito. No? So let's see what is additional messages for from your health. There's a two of swords, there's a decision. Kailangan mo mag-decision pagdating sa kalusugan mo, ha? And because there's a something that two of cups with a partnership. Parehas kayo ng person mo na nararamdaman. No, parehas kayo kung ano yung nararamdaman mo, nararamdaman din ng asawa mo o person mo. And there's a three of wands, no? Gusto kanyang puntahan, gusto nitong umuwi. No, hinaharangan lang. No? And this is something, yes, with the Queen of Wands, by confident. Lakas mo loob mo, maging matapang ka. Kailangan palaban ka dito. And there's a chariot with an action and movement, no? Unti-unti na magkakaroon ng changes ang kalusugan mo. Magiging maganda na ang iyong pakiramdam. And there's something, guys, with the seven of Pentacles with a harvest moment. Mag-harvest ka rin. Magiging maganda ang iyong kalusugan. Parang may nakita ako dito bulaklak. Okay, meron ako nakita kasi dito bulaklak, no? I think this is something bulaklak ng papaya, no? Makakatulong for you, no? For your health issues. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages. Represent what? Magical fairy messages represent. Magical fairy messages represent be yourself. No, maging totoo ka sa sarili mo. No, iwasan mo magpanggap. Kung ano yung nararamdaman mo, spread it out. There's and everything is okay. Huwag ka mag-alala. It's all working in a beautiful way. No, and this is something healed, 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 healer. Ibig sabihin, unti-unti nang gagaling, no? Unti-unti ka nang hihilumin. Some of you, kailangan mo magpagamot. No, kailangan kang gamutin dito. Kasi meron talagang lamat at naging damage sa'yo gawa ng ginawang kulam or ginawang ka sa health issues mo. What is the synchronicities represent one?
And there's a hope. Especially, no, sa bahay niyo, binigyan ng pampamalas, binigyan para masira ang pamilya mo. And of course, there's an in tune, no, pati sa relasyon, meron din. And there's an, oh, ayan oh, guys, it's all about healing, diba? Unti-unti nang gagaling, hihilom lahat ng mga sugat, lahat ng mga bagay na pinagdaanan nyo, it's all about healing. No, gagaling na, magiging maayos na. Oh my God, ganda, nasa tamang direction ka talaga. And there's an open. Maging open ka lang, no? Tanggapin mo yung kailangan mong gawin, no? At i-surrender mo sa ating Panginoon. There's a trust, no? That's the divine timing. So, kailangan mo magtiwala sa ating Panginoon at sa lahat ng mga bagay na nangyayari ngayon. And lack and doubt. Alisin mo yung pag-alinlangan na isa to sa magiging blockages para hindi magtuloy-tuloy yung healing session mo. No, yung faith kasi dito yung pinaka kailangan eh. No, para mag-work yung healing. No, let's see what is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. And there is a sex with a good time. So, see, nagiging aggressive ka or yung person mo from the sex. And this is something guys with the dating for someone. Some of you na baka nagde-date ka na ng ibang tao. No? Baka nagkakagusto ka na sa iba. And there's a something ghosted, no? Some of you kahit na anong pilit mong may magustuhan, iiwan at iiwan ka rin yan. No? Dahil nakalagay sa iyo dito, no, with a chain, yung kadena, no? Kadena ng gawa ng kulam sa iyo. Na kung sino man yung mamahalin mo, iiwan ka din. Sex lang ang hahabulin sa'yo. No, ganon. So let's see what is additional messages with an angel's number. So let's see. What is an angel's number? There's a 1313 for starting fresh. Na magsisimula ka na ng panibago at bago. Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring you spontaneous profit. Build up your confidence and trust in your decision. So, si magtiwala ka sa iyong desisyon. No, kailangan mo lang kumawala sa mga takot, pangamba, no, sa lahat ng mga bagay na nagbibigay balakid sa isip mo, sa puso mo. No, so let's see what is the money matter represent what? Money matter represent a wisdom. See? Ipapakita sa ibabahagi sa iyo dito na kailangan mo lang talagang mag-take ng action, no? For your best judgment. Now, this is something is insight into the nature of physical objective gives you foresight. Maraming pasilip, marami kang bagay na malalaman, marami kang bagay na mauunawaan, marami kang bagay na matutuklasan. No? Gamitin mo yung bagay na yan para maresolba mo ano man yung mga bagay, problema pinagdadaanan mo sa ngayon. What is the path of the life?
Represent a one step at a time. So see, maging mahinahon, dahan-dahan lang, no? Masakit man tanggapin, mahirap man gawin, pero sinasabi sa'yo dito, unti-unti mong maluluwag, no, ang pakiramdam mo at makakamit mo ang ninanais at gusto mong matamo. I see the mountain ahead, approach it with the determinations, taking one small step at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress. In doing so, I reclaim balance and restore and fulfilling life, knowing that each step bring me closer to my goal. So see, alam mong palapit ka na ng palapit sa gusto mong mangyari. No, kaya unti-unti lang. No, marami ka lang talaga na malalaman, no, matututunan, no, mailalantad, ganun talaga. Masakit ang katotohanan. There is something in what lies beneath with a hidden future, ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo. Sa haharapin mong bukas, ito na yung mga bagay na dapat mong malaman. I hate nothing about you. No? Wala kang ibang gusto about sa kanya. Red lipstick stain. Lalong-lalo na nung nalaman mo lahat ng katotohanan na may iniwang bakas ng katotohanan. No? May nalaman kang sikreto na ngayon hanggang ngayon nagkakaroon ka ng something overthinking. So let's see what is the clarifying for love situation. Ito na. No, alamin na natin yan about sa love life. Ano, chika? And of course, there's a secret desires. Unspoken needs can plunge you into the deep confusion. So, see, yung nararamdaman mo, no? Hindi mo mamasabi, pero yan ang magdadala sa'yo ng pinakamalalim na mahirap na desisyon. No? Yung feeling mo mahal mo pa, pero parang ayaw mo na. No? Gusto mo pa, pero hindi na pwede. No? Ganon. So, let's see what is the shadow works represent what? Limitless belief. Limiting beliefs. Mindset and self-realizations, no? Ultimately, you become what you believe, no? Ano man yung mga bagay pinaniniwalaan mo, yun ang magiging ikaw. So, kailangan mag-isip ka ng tama at wasto. Alisin mo yung mga negatibong tumatakbo sa utak mo, no? Dahil mababaong ka dyan sa negatibong mundo. So, let's see what is the yes or no question with a pick a card. Now, pwede ka na pumili dito, guys, ng answer. Mag-isip ka ng questions. Now, we have a 1, 2, 3. Before anything else, yung number 1, yun yung unang babagsak. Yun yung unang kasagutan sa tanong mo. Doko, yun ang napili mo.
At yung number 2 na magpipick is ayun yung pangalawa, no? Na magsisilbing kasagutan kung yung number 2 ba ang napili mo. And of course, yung pangatlo, yun yung number 3 na magsisilbing kasagutan sa gusto mong malaman. No, kung number 3 yung napili mo. So, okay, game guys, pumili ka na ng number kung anong gusto mo, no? Mag-isip na guys. Okay, let's start with the number 1. So, kung sino nakapili na number 1, ito yung sagot sa tanong mo. There's a no. Cannot break the ice, chilly reception bleak, no? Kumbaga sinasabi dito, wag mong pipilitin, no? Wag mong pipilitin na gawin, wag mong pipilitin na, kumbaga wag kang, basta sinasabi na wag na wag mong pipilitin, no? Dahil masisira ang buhay mo. Para kang humawak ng mainit na tubig na ikaw mismo ang mapapaso, no? And because there's something no again, barrier to strong access and denied. No, kahit na pilit mong itago, no, kahit na pilit mong kumbaga wag aminin, pero lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. No, at sinasabi dito na wag na wag mong gagawing ipilitin buksan, no, kung ayaw mong masaktan. And there's a no again, danger locks rest to retreat, no? Wag mong pipilitin guys na subukan at wag na wag mong kumbaga susubukan din na buksan pa to, no? Dahil mahihirapan ka lang pag yung emosyon mo ang kumbaga nanaig dito. Dahil masasaktan ka, maguguluhan ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. No? Kaya kailangan mo mag-disconnect from the world. Kailangan mong kumbaga tumutok sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Huwag mo nang pilitin bungkalin ang nakaraan. Mahihirapan ka lang. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!